Mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. SilverVoice T V, eto na! Okay, mga kaibigan, naglabas po ng pahayag si Vice President Sara Duterte. Sana ito na po talaga yung kanyang uh, uh, official statement hinggil po sa pambubuli sa China. Sana finally po nagsalita na si Vice President Sara Duterte. Ito, basahin na natin. Sara calls for humane serving of arrest warrant after police storm Quiboloy properties. What? What? Ang tagal po namin, Vice President Sara, ang tagal po namin inantay na magkaroon po kayo ng statement. No? Ang tagal nyo pong nanahimik, ang tagal nyo pong no comment hinggil po sa issue ng pambubuli ng China. Tapos po ito si Quiboloy, two days ago, isi-serve yung arrest warrant from uh, Pasig R T C. Ngayon po may lumabas agad na statement sa inyo, protecting him na naman. Oh my goodness. Sige nga, basahin nga natin to. Nanawagan si Vice President Sara Duterte ng makataong pagsisilbi ng arrest warrant laban kay Apollo Quiboloy. Una nang pinuna ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng pulisya, kapulisan sa kanilang spiritual advisor. Tignan ng uh, blah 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 blah. Okay. Mga idol. Sige ha. Sige mga idol. Una sa lahat, bago, bago ko i uh, voice out ang aking frustration. Ano pong ibig nyo sabihin sa humane serving ng arrest warrant laban kay Apollo Quiboloy? Okay? Ano po bang uh, tinutuligsa ang paggamit ng uh, maraming kapulisan sa pag-serve ng arrest warrant niya? Ano pong gusto no po ninyo, uh, Vice President Sara? Sandamukal yung members ni Apollo Quiboloy na humarang doon sa kingdom niya para uh, iserve ng kapulisan yung warrant of arrest. Ano pong gusto nyo? Dalawa, tatlong pulis lang yung ipadala doon? Eh di nakuyog po yun. Eh di outnumbered po yun. Eh di nabuli po yung mga ating kapulisan. Naturalmente, alam po nila yung magnitude ng sitwasyon. Yung, uh, yung uh, taong kanila pong uh, sa serva ng arrest warrant, hindi po uh, basta-basta, no? Merong uh, simbahan, di ba? May mga tao na although na-surrender na yung mga baril, hindi natin alam kung uh, talagang totally na-surrender na yan. Naturalmente, hindi po papakasiguro ang ating po mga kapulisan. Di ho ba? Ngayon, kung sinasabi nyo pong humane serving of arrest warrant, bakit po na nahantong sa tulakan, binasa ng tubig ng mga tao ni Quiboloy yung ating po mga kapulisan? Bakit po humantong sa ganon? Kasi po ayaw sumuko ni Apollo Quiboloy. Hindi ho ba? Di sana ang sinabi nyo po, nananawagan po ako sa akin pong kaibigan, sa aming spiritual advisor na si Apollo Quiboloy. Sumuko na lamang po kayo because you have uh, a warrant of arrest issued by uh, an R T C. Hindi ho ba? Sana po ganon, V P Sara. Hindi po, humane uh, serving of arrest warrant. Ano pong gusto nyo, papabuli po ang kapulisan laban dyan sa mga tao ni Quiboloy? Hindi ho ba?
Ano po bang gusto nyo? Ah, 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 tao, okay lang po ba na kami po ay, ah, ano, eh may arrest warrant nga ho eh. Si, si Quiboloy po ba ay may immunity? Si Quiboloy po ba ay above anyone else? Di ba? Eh ngayon po considered na siya as fugitive. Di man lang sana na kaibigan nyo ho siya, di ba? Spiritual advisor ho ninyo. Di sana ang sinabi niya po, kagaya ng, na ito, sinabi din ni dating Pangulong Duterte, ang uh, kaya na nagkaroon ng uh, katahimikan doon, no, nagkaroon ng sigalot, sabi ni Pangulong, dating Pangulong Duterte, uh, pakisabi kay Pastor, meron na siyang arrest warrant, he needs to surrender peacefully. O yun, okay, okay pa yun eh. Bakit po kayo, you will cry for a humane serving of arrest warrant ngayon, Vice President Sara Duterte? 'Di ba? Ngayon po na si Quiboloy ang usapan, ang bilis, mabilis pa po kayo sa alas kwatro. Bakit po yung bullying ng China magpahanggang ngayon, no comment po kayo? Oh, tapos po ito si Quiboloy na ngayon ay considered na fugitive, may kaso sa Amerika, pinapaaresto ng Senado, pinapaaresto ng Congress, pinapaaresto ng Davao R T C, pinapaaresto ngayon ng Pasig Court. 'Di ba? Tapos ngayon sasa- mag magka-cry kayo for a humane serving of warrant of arrest? Sumuko na lang po kasi siya ng mapayapa. 'Di ba? Ang i-advise niyo po sa inyong kaibigan, Pastor, sumuko na po kayo ng mapayapa. 'Di ba? Bakit po kayo natatakot kung sa tingin niyo wala kayong ginawang masama? Kung matapang po kayo at tingin niyo inosente kayo, sumuko po kayo and prove yourself in front of the court. Hindi ho ba? Nakakadismaya lamang ho eh. Akala ko, ito na, nagsalita na si V P Sara. Sana sa issue na ng China, tapos ganito po pala, pag kay, kay Quiboloy, ang bilis nyo ho. 'Di ba? O, SilverVoice T V, comment down below. Let me know what you guys think. SilverVoice T V, magandang gabi.